Guys, andito kami sa bukid. Titingnan ang lupa kung pwede nang tamnan dahil umulan din ng kahapon na malakas. Yan o, yung itong karatig, oh. Araro na. Ikot-ikot lang tayo, guys. Habang wala pang magawa sa bahay. Habang wala pa tayong magawang mga ibang <laughs> gawain. Ito kabila, oh, nakararaw na, oh. Nakararaw na yan. Yung dinadaanan namin, di pa. Salamat naman ang biyayaan ng ulan. Sana sunod-sunod lang umulan para makapagtanim na ng mga pananim. Gulay man o et cetera dyan. Mais, ang unahang produkto dito sa amin, guys. Mais, palay, tabako. Dito tayo sa kaliwa. Sa kaliwa tayo. Pero pag sa pagpista sa amin, Talong Festival. Pero sa aming barangay, bihira ang talong. Sa sunod na barangay, ya, maraming talong. Kaya pagpista dito sa amin sa Villasis, bayan ng Villasis, Pangasinan, Talong Festival. Malakas na yung pagkaulan, pero tingnan mo, tigang na tigang pa rin ang lupa, oh. Kulang pa, kulang pa yung ulan. Ito, naararo na rin ito. Parang kahapon lamang. Nasunog, oh. Ano to? Sinadyang sinunog ba ito o sinunog talaga?
Ikot, ikot. Kakawati. Oh, may tanim ng mais. Kaliwa ulit tayo. Yan, ararom na rin. Talagang pwede na nga magtanim. Yan, nang mapaaga ang biyaya. Sili naman ang tinanim dito, oh. Kung nakikita nyo guys, yung may plastic na yung pahabang yan. Siling haba yan, oh. Mahal kasi ang siling labuyo dito. Talaga mga nagpamula niya. Uy ngarud. Padarum pay lang. Ya, putek. Putek.
Papa, gusto sa talon.
Pantalon. O, sige.
Oo. Meron dito eh. Gusto dun sa talon. Ah! Ito yung bahay. Dapat dahan-dahan lang.
Sa bukid walang papel. Aw, pwede na nga magtanim. Ito, pwede dito, taba, ano, talong.
Papa, bakit
Talong, mais.
namin luntot talong?
Ah.
Bakit namin luntot talong?
Yan, may nauna na pala nagtanim ng mais doon, no?
Di ba dito natin kita sunog?
Kawawa naman, oh, walang bunga ang mais na bansot. Ba, may bahay na doon.
Ha?
Doon sa may irigasyon, may bahay na.
Oo. May bahay na no.
May bahay na doon, ah.
Siyempre.
Sino kaya nagtayo ng bahay doon?
Oo.
Bahay maganda nga doon, malamig.
Oh, tapos may aircon pa.
Oo, malamig doon, oh, kubo-kubo.
Oo. Eh, no, may aircon pa. Sino dun tayo?
Bilisan ko eh. Kasi ulan naman oh.
Oo nga. Tuyo pa rin ang lupa, oh.
Oo, ayaw.
Hindi sapat yung ulan niya kahapon.
Oo, ayaw tuyo. Ayun,
Tatlong beses umulan. Kaya pwede na yan. Itong isa, oh, tuyo na, oh. Tuyo itong isa, oh. Lugi.
Diyan tayo pagulong master truck ko.
Lugi, lugi.
Papa! Ako papasangat.